Hi guys! Another day, another vlog. And kung napapansin nyo, ito yung pinakakakaiba sa lahat ng vlog ko. Dahil today, papakita ko sa inyo or ituturo ko sa inyo kung paano magpaanak ng aso. Today nga pala ay February seventeenth, twenty twenty-four at ito na ang araw na manganganak si Happy dahil ika sixty-three days na ng kanyang pagbubuntis. Isa sa senyales na manganganak na ang inyong aso kapag ito ay hinihingal at hindi na mapakali. And according to my research, ang pagbubuntis ng isang aso ay tumatagal ng fifty-eight days hanggang sixty-three days. Pero minsan naman, may ilang araw pa nung lumalampas doon like sixty-five days.
So, lilinisin muna natin yung pag-aanakan ni Happy. And eto yung gamit ko. Is, um, tinanggal ko na yung cover nito, pero eto talaga siya.
Kapag nga napansin na natin na nagle-labor na si Mommy Dog, ang gagawin natin kaunahan ay linisin ang buong area na pag-aanakan niya.
Pero syempre, sunod naman dyan, lalatagan natin ng pee pad para dito siya manganganak. And yung sahig, guys, is malinis na rin. And kakailanganin din pala natin ng timbangan kasi kailangan natin timbangin yung mga puppies after nila ipanganak. So again, gagamit ulit ako ng spray para sa sanitizer. Guys, sa pag-sanitize ng gamit nila, huwag kayong gagamit ng alcohol or kaya tubig na merong Zonrox or Clorox, ganon. Kasi makakasama yun sa baby, pwedeng magkaroon ng allergies yung baby, ganyan, pwedeng sipunin, according to my research. Tapos magme-medyas na rin ako para hindi mahirap kumilos. Tapos guys, kakailanganin din natin ng mga papel kasi dito niya ilalabas yung puwersa niya, yung stress niya, ganon, gaganon-ganonin niya yan. Or kaya naman, pwede rin karton.
Basta kalat-kalat nyo lang yung papel dun sa pag-aanakan ni Mama Dog.
Ah, yeah.
Dapat din pala ay tahimik ang place na pag-aanakan niya at maging komportable si Mama Dog.
Happy! And guys, para sa mga kakailanganin ni Happy sa panganganak, niready ko na rin siya sa isang basket. So, kailangan natin, syempre, gloves. Maliliit na pee pad, meron din tayo dyan. Tapos, tissue. And dapat meron kayong sinulid or pwede naman yung dental floss. Pero sa sinulid kasi, gagamitin natin ito pamputol ng pusod nila. Itatali natin ito mamaya, papakita ko. Tapos, ibabad nyo lang muna siya sa betadine. Next is, syempre, hindi mawawala yung wipes. And eto namang pang-collar nila para hindi tayo malito mamaya sa paglabas ni Puppies dun sa pagkakasunod-sunod. And then also, meron tayo dito na Ayan, scissor. So, surgical scissor. And eto naman yung parang pang-clip, yung pangtanggal ng balahibo nila sa tenga. So, gagamitin din natin to para sa pagputol ng pusod nila later. Dito natin ilalak. And then, meron lang ako ditong lalagyan kasi wala akong surgical tray. So, dito ko muna lalagay. And the sanitize na to lahat, guys. And then, meron ako ditong pump, pump ba? Pump, pump ba to? Nose pump? <laughs> So, ayan, lalagay ko na lang lahat sa description box down below. So, ito yung ginagamit para sa ilong ng puppy, sa bibig ng puppy, pagkaanak, okay? Tatanggalan natin sila ng mga water. So, while waiting, pinaprepare ko na muna habang nagle-labor si Happy. O, kumuha ko ng maliit na lalagyan kasi dito ko ilalagay yung sa sinulid. Uh, hello.
Habang nagle-labor si Mommy Dog, nag-prepare na muna ako ng mga sinulid na ipantatali ko sa pusod ng mga puppies. And don't worry guys, kasi nagsanitize naman ako ng aking kamay.
And nga pala guys, kakailanganin nyo rin po ng ilaw para sa mga puppies kasi kailangan pagka anak sa kanila, kailangan naiinitan agad sila. And mas maganda pong gamitin is yung yellow bulb. So ganito siya and nag-ready na rin ako. So as you can see, dito siya nakasaksak malapit sa amin. Pero dun ko po ilalagay yung mga puppies para nakaseparate na agad. Guys, kakailanganin din pala natin mga tela kasi pampunas ng mga blood nila. Happy! So, ito po yung purpose ng pipad na maliit. Kapag halimbawa umanak siya dyan, since may nakalatag na malaking pipad, ito yung ilalagay kong ganyan para hindi siya madumihan or mabasa ng wiwi niya. Happy, happy!
Para mas mapabilis ang paghilab ng tiyan ni Mommy Dog, mas maganda kung hihimasin natin ito. Mas maganda rin pala na pag nagpaanak kayo ay meron kayong kasama or isang assistant na mag-aabot sa inyo ng mga kailangan nyo. Sa first puppy na ilalabas ni Mommy Dog, mas mapapadali ang panganganak niya kung ibubuka niyo ng bahagya ang kanyang ari sabay sa kanyang pag-iri. At habang busy ako sa pagbuka ng ari ni Mommy Dog, humingi na rin ako ng tulong sa kasama ko para himasin ang kanyang tiyan. At sa pamamagitan nito ay mas mapapabilis ang panganganak ni Mommy Dog.
Oh, good.
Dapat nga pala pag nanganak si Mommy Dog ay una ang ulo, pero sa case namin, unang baby niya ay una ang paa, kaya pala napakahirap niyang paanakin. Kapag lumabas na si Puppy, una niyong gagawin ay tanggalin ang nakabalot sa kanya, punasan at ipump natin ang kanyang bibig at ilong para matanggal ang excess water. Pindutin niyo muna guys yung suction saka nyo iganyan.
Sa part na to guys, sobra ako nataranta dahil dapat may interval ang panganganak ni Mommy Dog. Pero dito, one minute pa lang, wala pa nga one minute, inilabas na niya agad ang second baby niya. And sobra akong nataranta talaga dahil kita nyo naman yung first baby, hindi ko pa naaayos. And hindi ko rin pala nasabi kanina guys na this is my first time ever na magpaanak ng aso. Pero don't worry guys kasi sobrang dami ko talagang pinanood na tutorial kung paano magpaanak ng aso. And by this time, hinihimas ko yung kanyang tiyan dahil nahihirapan siyang ilabas yung inunan. So uulitin ko, kapag kalabas ni Puppy tulad ng ganito, tatanggalin nyo tong nakabalot na to. Yes guys, yan. And pwede nyo naman siya i-cut, but make it sure na walang madadali kay Puppy. And then i-pump nyo siya ng ganito or i-suction nyo yung bibig at ilong ni Puppy ng ganito. So pindutin muna ang pang-suction at saka itapat sa ilong or sa bibig. Mga three to four times kung sinuction ang kanilang mouth and nose. Guys, ginawa ko lang gray yung video para naman mas okay siyang panoorin. Sunod naman ay ang pagputol ng pusod. So higitin nyo lang ng paganyan, pababa, and then mga magtira kayo ng one inch tapos itali nyo gamit ang sinulid na merong betadine or pwede rin naman na dental floss. Mas maganda kung nakatagilid ang puppies para hindi siya magwala kapag ka tinatali nyo na ang kanyang pusod. Sa pagtatali ng pusod, iwasan nyong itihaya si puppy para hindi kayo mahirapan. At sa pagputol ng excess na tali, make it sure lang na dahan-dahan at talagang sure kayo kasi baka madali nyo ang tiyan ni puppy. And then, after nyan, syempre, puputulin nyo na ang kanyang pusod dun sa dulo ng pinagtalian nyo. At pagtapos na kayo na i-pump yung mouth nila, yung nose nila, putulin ng pusod, next naman ay tutuyuin natin sila sa pamamagitan ng pagpunas.
Punasan mo lang ito ng punasan.
Tapos,
Okay. First baby natin ay baby boy.
Sa mga nakikurious dyan, kung ano bang ginagawa dun sa inunan, ganyan po, ipapakain nyo kay Mommy Dog. Yes! Ipapakain nyo siya dahil nakakatulong siya pampagatas. At dito sa pangalawang puppy ay iisa-isahin ko ang proseso na ginawa natin kanina. Una ay sa panganganak, himasin natin ang tiyan ni Mommy Dog. Pagkatapos, kapag unang baby, ibuka natin bahagya ang ari ni Mommy Dog. Pangalawa naman, kapag lumabas na ang puppy, ay tanggalan natin ang nakabalot sa kanila. Pwede natin guntingin yon, pero make it sure na safe. At pangatlo naman proseso ay tulad nitong ginagawa ko, isasaksyon natin ang bibig at ilong ni Puppy. Ang paggamit nito, kailangan pindutin muna natin ang pang-suction, saka natin isaksyon ang kanilang ilong at bibig.
Ang pang-apat na proseso ay pagpuputol ng pusod. So hilahin natin ng ganyan ang pusod nila. Pagkatapos magtira tayo ng at least one inch para doon natin tatalian ang pusod. So ang gagamitin nating panali, again, pwede tayong gumamit ng dental floss or kaya naman sinulid sa sinulid kailangan nating lagyan ng betadine para hindi maimpeksyon or iwas impeksyon ang kanilang pusod. And few tips lang sa pagpuputol ng pusod, kailangan kapag tinalian nyo si puppy ng pusod ay nakatagilid siya at huwag nyong ititihaya dahil magwawala siya. Kapag natalian nyo na ang pusod ni puppy, ay gugupitin nyo na ang excess na pusod tulad nito. Pati na rin ang excess na tali. At ang naputol nyo galing sa pusod ni puppy ay ipapakain nyo kay mommy dog para pampagatas sa kanila.
Next one ay baby girl. First ay baby boy, next natin ay baby girl.
Dito konti, dito.
Nakakalungkot lang na ang pangatlong inilabas na puppy ni mommy dog ay wala ng buhay. And according to my research, ay normal lang daw or marami daw talagang ganong nangyayari. Guys, ganito rin yung ginawa kong technique. So, pagkakaanak ni Mommy Dog, I'll make sure na papalitan ko agad ng pee pad, yung malaki at saka maliit, para hindi makalat at maging komportable si Mommy Dog. After ko mapalitan yung higaan niya or yung anakan niya, pupunasan ko rin siya ng wipes at saka ng tissue para linisin yung area na may mga blood. After niyan ay magpapalit na rin ako ng gloves. At habang nag-aantay ako para sa sunod na ilalabas ni Mommy Dog, ay naisipan ko na padedehin na rin yung mga naunang ilabas na puppies para multitasking. Ito po ay tips lamang. Kapag nailabas na ni Mommy Dog yung mga puppies, syempre isi-separate muna natin, tapos make it sure na mapainitan natin sila. Mas maganda kung gagamit tayo ng yellow bulb. Ang tanong ay bakit ba kailangang painitan ang newborn puppies? Dahil po nasanay po sila for sixty-five days sa loob ng tiyan ng nanay nila. And mainit kasi sa loob ng tiyan. So syempre paglabas nila kailangan ganun din ang temperature, mainitan sila para hindi po mabigla ang katawan nila at hindi sila ma-stress. And according to my research, kailangan po every two hours ay pinapadede ang mga newborn puppies. At least twenty minutes. Second question is, kailangan ba twenty-four seven na painitan ang mga puppies? According to my research, meron po tayong tinatawag na mother instinct. So meron talagang mga mommy dog na marunong na sila agad na magpadede ng kanilang anak at gawing komportable ang mga babies nila. So by that time, siguro mga second, third day, Sapat naman na rin ang temperature na nanggagaling sa katawan ng mommy dog. Pero may mga mommy dog kasi na hindi sila marunong mag-alaga ng babies nila. At dun yung moment na sineseparate natin ang kanilang anak dahil minsan natatapakan nila ito. At by the moment na sineparate na natin ang mga puppies, ay dun talaga kailangan twenty-four seven na nakatutok sa kanila ang bulb para mainitan sila. And from time to time, ang pinakamaganda pa rin gawin ay i-check natin ang ating mga puppies. Don't forget din na isulat kung what time sila isinilang at kung ano ang timbang nila. And kung mapapansin nyo, isa lang ang nilagyan ko ng collar dahil madali naman tandaan ang pagkakasunod-sunod nila. First is white, second is brown, and then third is yung brown ulit na nilagyan ko ng collar, and fourth ay yung cream. And by this time, tapos ko nang paanakin si Mommy Dog, kaya naman ang sunod kong ginawa ay pinrepare ko na yung kakainin niya. As you can see, naghihimay ako dito ng malunggay kasi mas maganda tong gawing pampagatas ni Mommy Dog. Para sa first meal ni Mommy Dog, mas magandang pampagatas ay itong atay, kalabasa, malunggay na may tubig. Ilaga nyo lang siya ng plain. After niya maluto, saka nyo ilagay yung dog food na pang puppy. And itong aso ko ay sanay talaga na sinusubuan siya kapag kumakain. So as you can see, nilalambing ko pa siya dito. And after niyang kumain, pinainom ko na rin siya ng vitamins niya para mas dumami ang gatas niya. And eto na siya ngayon, natutulog na siya ng mahimbing. And that's it for this video, guys. Thank you for watching and I hope makatulong to as guide sa pagpapaanak ng inyong aso. And please don't forget to subscribe and click the notification bell to notify you every time we post a new one. Thank you so much and we love you all!